Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay Lunes. Ngayon ay pumasok si Marian kaya wala kaming kasama, kami-kami lang. Ako lang, si Zoe, si Ella, tsaka si Malditz, ang piling sekretary. Pero kanina naman ay nandyan si nanay at tsaka yung pamangkin ko para mag-ihaw. Si nanay naman ay tumulong kay Lani para mapabilis ang kanyang pagluluto. Nagsasalin nga pala ako ng mga sabaw para sa mga magte-take out. Ako na rin na nag-aayos ng mga lagayan ng sabaw sa sabawan kasi wala nang tutulong kung hindi kami-kami lang. At biglaang dagsa rin ng mga customer kaya nahirapan kami. Medyo nataranta ng konti ang kasarap nyo kasi sobrang dami ng mga nagsikain at meron pang mga dumating. Sobrang blessings kami kasi biglaang datingan sila at wala pa naman sa ganitong oras ang lunch break. Almost lunch break pa lang pero hindi pa talaga siya lunch break. Ang daming tao, ang daming kumain. Yung table 8 na hindi talaga namin pinapakainan o never na may kumakain customer. Dahil doon kami madalas kumakain kapag ka nagkakasabay-sabay kaming kumain, kapag ka may oras pa. Eh, kumain na rin dahil nga sa puno ang lahat ng mesa. Kaya kumilos na rin kaming lahat. Hindi namin alam ang gagawin namin kasi ilan lang kami dito, halos magla-lunch break na nga. Nakakain na sila ng almusal niyan pero ako ay hindi pa. Hindi na muna ako kumain ng almusal. Siyempre nagkape muna na ako. Alam mo na, coffee is life. Hinahanap ko nga pala sa kaha yung nail cutter. Ewan ko ba, bakit laging nawawala yung nail cutter na yan? Tsaka yung pangkamot ng likod, di ko malaman kung may paa. Di bumabalik kung saan nanggaling. Eto nga at kinukulit pa ako ng isang batang makulit. At buti na lamang dumating si Lenlen, nagpatulong ako. Pero hindi siya papasok. Hindi siya extra kasi wala naman kaming ginagawang movie. Tutulong lang siya. Bumili lang siya ng ulam at nagpatulong na ako. Sabi ko, tulungan mo muna kami kasi ang dami naming customer. Medyo hindi namin kaya, nalilito kami. Ilan lang naman kami. Kaya naman namin sa kaya, kaya lang eh syempre medyo hirap na rin sila dahil nagluto na at nag-asikaso na sila. Medyo pagod na rin. Papahinga pa dapat ng konti bago dumating ang customer. Kaya lang ay biglaan dumating ang customer. Dahil halos lunch break na din yan, kaya nagkakagulo na kami. Naku, di ko malaman kung saan saan ako na-assign, palipat-lipat. Napupunta ako sa kaha, sa hugasin ng baso, sa mesa, kung saan-saan. Nagpati sila, nagkakapalit-palit na rin kasi nga tatatlo lang naman din kami dito. Bugsuan kasi ang dating ng customer, halos grupo-grupo, kaya minsan nakakalito din. Minsan naghiwa-hiwalay pa sila sa mesa, kaya minsan pag maniningil ka, hiwa-hiwalay pa, hanapin mo pa kung saan yung mesa nila. Kaya ang nangyari ay kung saan ka na lang ma-assign. Si Malditz na piling sekretary ay na-assign sa harapan. Si Lani naman ay sa kusina at saka nagsasaing. Minsan sa harap din ako. Si Ella naman ay naghugas ng mga plato, ng mga baso. Ako naman dahil sa dami ng customer, medyo nag-aalisan na iba at tapos ng kumain, nagpapatuos na lang. Kaya lumabas na ako para ako na mismo ang magtuos. Para tama lang din yung bayad nila at saka makita natin kung ilan ang kumain at kung ilan ang nakain nila. Kaya lumabas na ako para ako na rin ang tumingin. Tsaka ako na rin ang naglinis kasi wala namang ibang maglilinis kung hindi kami-kami lang, tulong-tulong kami. Marami rin kasing customer na paparating pa at yung iba ay nakaupo na, yung mga mesa naman ay may mga plato pa na kinainan, inupuan na rin nila.
Kaya inalis na rin namin, pinunasan na rin namin para hindi malito. Syempre, tulong-tulong kami at saka syempre, pasipag-sipag ang kasarap nyo. Masipag yarn, di ba? Syempre, napagod din ako, kailangan din maupo at uminom ng tubig. In fairness naman sa mga customer namin, eh napaka-loyal nila. Kaya maraming maraming salamat. Tsaka tingin na rin ako sa oras kung anong oras na. Nagbebenta rin ako. Dahil nagugutom na rin ako, kumain na rin ng kasarap nyo para mamaya ay may lakas ako pag nagla-lunch na. So yun lang mga kasarap. Maraming maraming salamat. Bye-bye!